Yan na si Dudong, bagong gupit na guys. Pagwapo ba?
Bagong gupit na ang artista.
Pugi-pugi na. Ito.
Pogi na guys. Gwapo na kay ba? <laughs> Gwapo kay Dolbans.
Gupit na guys, kay buot naman.
Hmm. Asa kang asa kang disco ani ron na pagwapo man.
<laughs>
<laughs> Asa ka ni manisko ron.
So yan guys, no? Tapos naman kami magpagupit ba? Oh, kita mo yan. Oh, wala, wala. Di na kayilo akong buhok ba?
Wala may pares-pares lagi.
Oh. Nana?
Wala ay.
Oh, saan ka na? So, kain na tayo. Try ko na ito dito sa Tilay. Ito itong suki ito ba? Itong kanan ba? Ito ko tayo yung kalaig kuan ba? Kaya na ito dito.
Kung katong sa Singa na to.
Oh, ito dito ba? Ito suki idol ba? Oh, okay. Gwapo na ni Dodong guys, no? Bagong gupit naman kami guys, no?
Singa na to.
Pina, pinaputol man ko yung buhok namin guys kasi ano man, maalim ba? Dahil sa init ba, sobrang init ba? No? Grabe. Yan guys, so pabalik na naman kami guys. Ikot kami ni Dodong guys. Naghanap kami ng ano dito guys. Um, bila ng ulam ba? Ulam. Bili kami ng ano guys, bagoong na naman. <laughs> Bagoong na naman daw. <laughs> Lagi na lang kaming bagoong, ah, bagoong.
Abago ngoy.
Uy. So yun guys, nagkamali yung manggupitay guys. Oh, na, na nasali mo yung kilay ko guys. <laughs>
Mali dito de.
Uh, nasali, oy.
Mali ay.
Nasali, oy. Galingan naman ni Dodong magmaneho ng motor na ngayon, oy. Yan, oh. Dito kami guys, baka may may overload. Oy, meron pa guys. Oh, yan.
May overload.
Overload, overload ba? Yan, oh, okay.
Overload tayo.
Overload kami guys. Oh, so yun guys, nan, oh. Uwi na kami guys. Oh. Yan, katatapos lang namin ano ba, magpagupit ba, no? So may binili man kami kanina. So ngayon, pauwi na kami.
Okay na kami guys.
Pauwi na kami guys. Oh, driver ko guys, oh, gwapo-gwapo na guys, oh.
Apong.
Gwapo, oy. Yan, madilim-dilim naman guys. Yan, madilim-dilim na.
Ang dilim na guys.
Ano na madilim guys, kaya bye-bye na guys. Bye-bye na kami.